Hello mga idol, good morning. Shoutout sa mga kasangga ko dyan sa kalsada. Gusto ko lang magbigay payo sa mga manlalakbay dito sa Metro Manila o papunta man ng ibang probinsya. Gusto ko na, kasi nauso ngayon yung mga road rage na sa konting ano lang ay nagkakasakitan, kakaroon ng suntukan, barilan, kakaroon pa ng nababawian pa ng buhay. Gusto ko magbigay payo sa inyo na bago kayo aalis ng bahay, mag-isip kayo ng magaganda o mabubuti. Pamilya nyo, isipin nyo yung Panginoon na nagbigay sa inyo ng buhay, nagbibigay sa inyo ng liwanag sa pag-iisip at mahabang pasensya bago kayo aalis, bago kayo maglakbay kung saan kayo pupunta. Dahil hindi natin alam na may mga tao na kunting mga kagitgitan mo lang eh, matatapang na, mga, hindi mo alam kung may mga problema dala na ibubuhos nila sa mga taong nasa paligid nila. Gusto ko magkaroon sila ng peace of mind bago aalis ng bahay. Isipin nila yung mga pamilya nila. Napakarami kasi nangyayari. Ako, katulad ko, isa akong hamak na driver. Araw-araw ako sa kalsada. Kaya minsan bumibilib ako sa sarili ko na napakahaba pala ng pasensya ko. Papasalamat ako sa Panginoon na binigay niya ako ng isang magandang pag-iisip at mahabang pasensya. Basta wala kayong makakalimot sa Kanya. At lalong-lalo na isipin niyo yung mga mahal niyo sa buhay, mga anak niyo, pamilya niyo. Napakasarap mabuhay sa mundong ibabaw. Huwag niyo sayangin yung sandali na ibinigay sa atin ng Panginoon na mamalagi sa mundo. Isipin natin ng huwag tayo mag-isip ng kung ano man. Huwag tayo mag-isip ng galit. Kasi yun ang magpapahamak sa atin balang araw. Yung pagsisisi kasi lagi nasa huli yan eh. Magsisi man tayo, huli na. Nadaanan na natin lahat nung bata pa tayo. Hanggang sa pagtanda natin, ganun pa rin ba tayo? Hindi na dapat. Tanggalin natin ang galit sa puso. Yun lang. Thank you.